So guys, ito na ang sisiw oh. Ayan oh.
Pinalabas na.
Pinalabas na.
Mabaho na sa bahay.
Mabaho na kasi. Yan tuloy. Tingnan nyo ng bahay ng sisiw. Ito oh. Oh, ang dumi-dumi na. Sa labas na yan. Sa labas na ang sisiw. Yan. Sisiw. Yan.
Ako naman lalagay.
Ah, ayan ang sisiw. Sisiw, oh, mukhang manok no. Parang manok na eh. Pa, di ba brother na yan? Kaya papa.
Ang haba pa naman ng kuko niyan.
Kainin mo to? Nagutom ka? Kainin mo!
Kainin mo, pakain ko sisiw para madami siya pagka.
Uy! Huwag na!
Ako na, ako na, ako na.
Baka tumaba.
Baka tumaba yan.
Sabog talaga ang tiyan niya.
Ano pangalan yan?
Si Marty.
Martin.
Marty na lang.
Si Martin.
Si Marty. Tingnan mo kamay niya, nakaano sa
Hi ka.
Hi! Hi! Oh,
Kain.
Kain!
Nanibago siya. Oh. Nanibago siya.
Kasi,
Ngayon lang siya sa labas.
Wow naman
dahil first time niya lang nakalabas.
Ah, wala na.
Kagabi nakatakas yun eh.
Oh?
Dati.
Kagabi o dati?
Sige, mabulunan ka!
Hindi. Ang dating gabi.
Ang kain mo ah!
Dati.
Mabulunan ka, mamatay ka dyan.
Tapos, na, hindi namin alam, nilabas na yung sisiw. Tapos dito siya, sa bahay niya. Tapos, pagdating ko doon, ah, lalabas sana ako, tapos nakita ko yung sisiw.
Ligpitin mo na, ligpitin mo na.
Ligpitin na natin. Kuya.
No more. No more.
<clears throat> Ba't mo hindi na, no?
Hindi na gagamitin yan.
No, no! Sisipain kita! Baho mo
Tama na, Maxi. Napunta na sa ano niyo. Hindi ka marunong magpakain. Napunta na sa tubig.
Sisiw!
Eh! Eh! Iya, nagulat ako!
Max! Tingnan mo, nagulat ako! Pinicturan ko si Gian! Look at this, Mama Maxi!
Mukhang sa swimming pool tayo.
Bra! Bra!
Diyan nga.
Bra! Bra!
Pag ikaw na bulo, pag ikaw na bulanan, bulunan.
Max! Max! Lunana, bulanan.
Pag ikaw na bulunan, patay ka talaga.
Bulol yan si Max eh.
Bulol.
Ay, harangin. Okay na? Sisiw mo? Okay na ang sisiw?